Tabi-tabi po. Ay, Diyos ko po, dadaan kami dito sa ganito. Tabi-tabi po. Ay, Diyos ko po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, Diyos ko po, Lord. Tabi-tabi po. Ay, putang gulat ako. <laughs> Tabi-tabi po. Baby ko. Tabi-tabi po. Oh, Diyos ko po, Lord. Tabi-tabi po. Ay. Tabi-tabi po. <laughs> Diyos ko po, Lord. So sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli, para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, aking Panginoon, kaibigan mo. Tulungan mo magsimula muli. Ay, Diyos ko po, Lord. Princess ka, ano tong pinasok namin? Oh, Diyos ko, Lord. Hmm. Tulungan mo magsimula muli. Hmm. Tabi-tabi po. Oh my God. Siyang. Hmm. Saan ba yung bata na yan? Sa babae nun?
Chat mo na eh. Sabi mo sa akin eh.
Ay, sino nga ako? Karakal pala balikin. Yun lang talaga yung bahay na nag-iisa nun. Ay, bahay may nagdaan ng nag-iisa. Wala nang ibang daanan. Paano nakakadaan yung mga motor doon?
Libing mo ko yung libing bahay, hindi ako titira sa bahay. Kahit libre pa yun.
Oh. Ay, nako. Buhay. Wait lang. Saan ba yung bahay ng bata na yon?
Opo.
Chat mo na. Hindi, huwag kang magtapo. Chat mo na siya sabihin mo, hindi kakalabing. Magno. Tawagan mo. Sabi mo, dito na tayo. Sa bahay na lang malapit.